Naku po mga kababayan ko, tila ho ba hindi sumasang-ayon ang kapalaran sa mga tropa ni Buday? Mga kapatid, alam nyo, malaking katanungan ngayon sa loob ng social media kung matutuloy nga ba ang impeachment nito ni Tambalustay. Sabi ng mga magagaling na ekspertong bulag na mga D D S, mga kababayan ko, hindi daw matutuloy sapagkat hinarang na daw ng korte. Ayan ang ating pag-uusapan ngayon at maiintindihin na dapat malaman ng taong bayan kung ano nga ba talaga ang estado ng impeachment complaint laban dito kay Buday. Uulitin ko ang sabi ko, Buday, hindi po Mdang. So eto, mga kapatid, hindi ko na patatagalin, ratsadahin na natin to mga kababayan ko.
Malaki ang debate ngayon dahil sa simpleng tanong na merong komplikadong sagot.
Correct! Ang tatama dito si Sir Ed Lingao. Malakihan tanong at simpleng sagot pero komplikado kung ito ay bubusisiin. Ano nga ba ang tamang paliwanag? Sige, tuloy natin tong video na to. Si ito bang si ano, ito bang si Tambalustay ay kaya bang hatakin ng Korte Suprema ang kanyang pag ang, ang pag ang pagpapa-impeach sa kanya ng Senado? Ito na ang sagot, mga D D S. Abay makinig kayo ha. Huwag kayong magalit sa akin. Media na ang nagsasalita dito at nagsasaysay. Naintindihan nyo? O, eto. Tuloy!
Pwede bang itawid ang impeachment ni V P Sara Duterte mula sa nineteenth Congress papunta po sa twentieth Congress?
O. O, ayan na mga kababayan ko ha. Pwede ba na itawid ng twentieth Congress sa nineteenth Congress? Mga kababayan, eto na ang tanong.
Sa mga hindi pamilyar sa proseso ng Kongreso, konting basics lamang po.
O, ayan na. Makinig!
Ang bawat Kongreso na mahalal ay meron pong numero. Itong Kongreso na meron tayo ngayon ay tinatawag na nineteenth Congress. Mag-adjourn po yan o magtatapos sa June thirteen, twenty twenty-five.
Okay. Yan po yung pinapakalat ng mga D D S ngayon. Hindi matutuloy ang impeachment ni Sara Duterte kasi ah, magte-twentieth Congress na. Ang alam naman ng tao, Ay, oo nga no, magti twentieth Congress na. Hindi na matutuloy yun kasi kulang na yung prosecutor nila. May mga haka-haka silang ganon at kineme-kineme na ganyan. At kung ano-anong mga kwentong uh, barbers ang kanilang mga sinasabi sa mga tao, mga kababayan. Ang tanong kasi dito, nineteenth Congress ang nag-submit sa Senado ng impeachment. E twentieth Congress na, pwede bang gawin yon? Iba na daw ang agenda nun, sabi nila. Ito ang paliwanag, makinig kayo.
At sa pag-adjourn ng Kongreso, ang mga trabahong hindi natapos ay back to square one po lahat ng mga yan dahil ibang Kongreso na po ang papasok. Bakit? Dahil ang susunod na Kongreso ay ibang grupo naman ng mga bagong halal.
Okay, ayan ang pinanlalaban nila. This is crucial, but, uh, you, but we need to listen every word sa sinasabi nitong reporter na si Ed Lingao. Napakaganda ng kanyang pagpapaliwanag dito, mga kababayan ko. Ang galing ni Ed Lingao dito.
Nag-eleksyon po tayo noong nakaraang buwan kung saan naghalal tayo ng mga bagong congressman at senador o mga luma. Sa darating na SONA ng Pangulo sa July twenty-eight, sila na po ang mauupo at yan na po ang twentieth Congress.
Okay, makinig kayo.
Kaya't kung may mga bill o panukala na hindi natapos ipasa ng nineteenth Congress, mamamatay na po yan pag-adjourn na nito sa June thirteen,
Okay? Okay, let's putulin natin dyan. Pero before, before, before that, please don't forget to like this live streaming, mga kababayan ko. Maganda yung topic natin. And uh, maganda to. Ang tanong dito, from nineteenth Congress tumawid ng twentieth Congress, mga kababayan ko, ang tan pinakatanong dito, lahat daw ng mga hindi natapos ng nineteenth Congress, mga kababayan ko, ay mababasura na. Ang tanong, tatama po yung sinabi ni Ed Lingao doon. Mababasura yung mga hindi natapos na bill o batas. But suddenly, mga kababayan ko, ang pinag-uusapan natin dito is impeachment. Okay? Impeachment. Mga kababayan ko. Ang tanong ba dito, yung nineteenth Congress ba naitawid ba sa Senate? Sagot. The answer is yes. So ngayon, ano yung pinapakalat ng mga D D S, mga kababayan ko, na hindi makakatawid yan, ni matutuloy yan sa Senado? The right answer is nakatawid na sa Senado ang nineteenth Congress na pinasang impeachment. So ano pinapakalat ng mga D D S ngayon? Hindi daw matutuloy. Missing kayo mga D D S. Ang totoo, ayan, tuloy. Fake news kayo doon, di ba? Tuloy.
twenty twenty-five. Kailangan buhayin muli o i-refile ito sa twentieth Congress.
Mm-hmm.
Ganun po ang mga investigasyon ng Senado at ng Kongreso.
Kung i-refile.
Pero paano kung impeachment ang hindi natapos? Naku, yan po ang malaking debate ngayon.
Eh, ang tanong, natapos.
Ang sabi ng ilan, kailangan daw back to square one din yan, gaya ng mga hindi natapos na batas.
No?
Pero ayon din sa maraming dalubhasa at ayon din sa jurisprudence sa ibang mga bansa kung saan pinattern ng ating sistema, tuloy-tuloy lamang dapat ang impeachment trial.
Correct. Kasi iba ang impeachment sa batas.
Bakit po? Dahil ang impeachment court ay hindi na raw lehislatura. Ito raw ay isang hybrid na quasi-judicial at quasi-political body.
Correct. Hybrid quasi-political, hybrid quasi, uh, what we call them? Marami silang sila, malalalim yung ibig sabihin ng quasi eh.
Quasi-judicial dahil ito po'y maglilitis.
Kumbaga uupong judges, yung, yung politiko.
Quasi-political dahil mga hurado ay hindi naman mga abogado kundi mga politiko.
Correct.
At ito raw ay isang continuing body. Kung sa Korte Suprema, kung magre-retiro
O, ito na. O, ito na mga kababayan ko, kung magre-retiro.
ang uh, isang Supreme Court Justice habang nililitis ang isang kaso, hindi po back to square one ang buong kaso. Tuloy-tuloy lamang ito kahit may bagong kapalit.
Correct.
Pero ano paman, asahan po na aakyat ang issue ng impeachment sa Korte Suprema anuman ang mangyari sa isyong ito.
Correct. Ang tanong dito, may power ba ang Korte, Korte Suprema? At kaya bang pigilan ng Korte Suprema? Kahit magsumbong pa si Buday doon mga kababayan ko, ito pa rin ang sagot.
Kung itawid ang impeachment sa twentieth Congress, sigurado pong aalma sa Korte Suprema ang panig ni V P Sara.
Okay?
At kung hindi naman ito itawid sa twentieth Congress, yung aalma naman ay yung mga kritiko ni V P Sara at dudulog din sa Korte Suprema.
Ni Sara.
So ang sunod na tanong, meron bang kapangyarihan ang Korte Suprema na makialam sa issue ng impeachment trial?
Oh, mga D D S, makinig kayo ha. Meron yung pinagmamalaki niyong Korte Suprema, may karapatan ba silang makialam mga kababayan ko? The biggest uh, question na pinananatili ng mga D D sheet sa utak ng mga mamamayan na ipapakorte daw nila lahat, mga kababayan ko, wag lang daw ma-impeach si Sara Duterte. Ito ang sagot.
Depende po kung ano yung nakahain na issue.
Okay, depende kung ano ang nakahain na issue. Plunder. Threat. Terrorism. Hoy, nabanggit ko na yung iba ha. Yung pagbabanta kay P B B M is act on terrorism na yun. Ngayon, hindi lang to plunder. Hindi lang to pandarambong, mga kababayan ko. Marami pa, mga kapatid. Tuloy.
Kung ang tanong ay inosente ba o guilty ang na-impeach, hindi po maaaring makialam ang Korte Suprema sa anong desisyon ng Senado dyan.
Okay. Okay. Makinig kayo. The question is, How can we prove that uh, the former uh, that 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 the vice president is guilty? Mga kababayan ko, sa kanyang sa kanyang accusation, mga kababayan ko. Let's uh, let's let's elaborate everything, mga kapatid. The question is, ito bang si Buday, mga kababayan ko, ay guilty or acquitted? Yes, that's the right question. That, that is the right question. Uulitin ko. Yung mga sinasabi ng mga D D S na hindi matutuloy ang impeachment, matutuloy po, mga kababayan. Because yan po ang pinupursu at tinutulak ngayon sa Kongreso. Ngayon, mawamabawalang bisa lang yan kung hindi pa nagko-convene. Okay lang kung nag-convene na ba? Sorry, kung nag-convene na ba ang Senado bilang impeachment court, mga kababayan. That's the right answer. Ngayon, mga kababayan ko, pwede bang makialam ang korte? Ayan po ang sagot. Pwedeng mak- hindi, pwedeng makialam ang korte, pwedeng, pwedeng hindi makialam o makialam ang korte kung ang, ang nasasakdal ay guilty or not guilty. Sa estado po ni Buday, it's klarong-klaro for the Filipino people. It's very clear for us, mga kababayan ko, na nakikinig ngayon sa atin. Napakaklaro ho nito. Napakaklaro ho nitong bagay na ito. Na kapag ang isang tao pala, kung sakaling hindi matuloy ha, mga kababayan ko, ang isang taong nagkasala sa batas at lumabag sa panuntunan ng ating bansa, ay mga kababayan ko, ay pwede bang mawalang, papawalang bisa? Sa tingin ko, mga kababayan ko, sa hinaba-haba ng proseso ng impeachment eh, I think the hatol is guilty. Mga kababayan, tuloy.
Ayon sa Article eleven, Section three ng Konstitusyon, ang Senado lamang ang tanging may kapangyarihan na mag-convict or acquit sa isang opisyal na na-impeach ng Kongreso.
Okay, sa makatuwid, walang karapatan ang Korte Suprema. So the, the majority ng rule nito, mga kababayan ko, is ang Senado ang magdedesisyon ng hatol. Now, question. Bakit nagsumbong, nagsumbong si Buday sa Supreme Court, mga kababayan, kung wala naman din palang bearing? Now, I understand, mga kapatid, pinalalakas na lang ni Buday yung puwersa at suporta niya dito sa mamamayang Pilipino. Wala na eh. This is, this is ending, mga kababayan ko, ng karir ni Tamba ni Buday. Tuloy.
Malinaw po yon.
Hindi rin pwede reviewin ng Korte Suprema ang anumang hatol ng isang impeachment court.
Correct.
Pero pagdating sa mga isyong may kinalaman sa constitutionality, halimbawa po, kung nasundan ba yung mga patakaran na nakasaad sa nineteen eighty-seven Constitution, dyan po maaaring manghimasok ang Korte Suprema.
Kasi tingin ko wala namang nilabag eh.
Taong twenty oh three, naglabas ng
Kasi ang Senado, ipapatupad nila yung impeachment eh.
desisyon ang Supreme Court na labag sa konstitusyon yung impeachment rules ng twelfth Congress na pinapayagan ang multiple impeachment complaints sa loob po ng isang taon.
Isang beses lang kasi alam ko eh.
Kumbaga, ang maaaring tignan ng Korte Suprema ay kung tama ba yung proseso. Pero hindi ito maaaring mangialam pagdating na sa mismong desisyon.
Correct. Oh, ano mga D D S, naintindihan nyo na. Oh, kahit na magsumbong pa sa korte si Buday ngayon, wala na rin mangyayari. It's too late. Diba? Alam mo, sinabi ko nga eh, sayang yung ginawa ni Buday. Kung itong si Buday, mga kababayan ko, is ah, uh, humingi na lang ng tawad, wala na sana, mga kababayan. Eh hindi, nakipagmatigasan pa eh. Nakipagbardagulan pa eh. Pinatunayan pa yung pagiging barumbado nila eh. O ngayon, mga kababayan ko, kayo na ang humusga. O ngayon, paano, paano, paano ngayon tong mga D D sheets na to, mga kababayan ko ngayon? O, na pinapakalat ng mga vlogger nila, hindi matutuloy ang uh, impeachment complaint. Hindi matutuloy yan. Haharangin yan ni Marcoleta. Kahit humarang pa si Marcoleta dito, mga kababayan ko, wala na magagawa. The impeachment is ongoing. Wala nang balikan to. Mga kababayan ko, mga kapatid, malalaman at malalaman na ng taong bayan to. Bakit ko sinabing, bakit ko, bakit ko sinabing magre-resign na si Inday, si Buday, mga kababayan ko? Kasi in, si Buday is preparing for twenty twenty-eight presidency. Tama? She is preparing for twenty twenty-eight presidency election. And kapag na-impeach siya, hindi na. Hindi na siya, ano, mga kababayan ko, hindi na siya makakatakbo sa any uh, position o kahit barangay level. Mga kababayan ko, hindi na siya makakatakbo. Because she was impe- na, na-impeach na siya sa anumang posisyon sa gobyerno. Ngayon, mga kababayan ko, Sorry ah. Matindi po ito. Ano ang choices ni Sara before, before impeachment? Mga kapatid, ano ang choices niya? You know what's the choices of the Vice President right now? Mga kapatid, mag-resign. Yes, mga kababayan ko, mga kapatid, mag-resign. Wala nang choices si Inday, kundi itutuloy niya tong laban na to na malalaman yung baho niya na ng taong bayan, or magre-resign siya at makakatakbo siya for twenty twenty-eight. Wala na, wala, wala na, wala na, wala nang choices si ano, si Buday. Wala na siyang tatakbuhan dito, wala nang tatalo na nakabilang tulay. Wala nang, wala nang rerekta doon. Kaya ngayon mga kababayan ko, mahihirapan yung kampo ni Buday kung sino, sino isasama nila. Kasi pag ito na-impeach si Buday, mga kababayan ko, matik. At nahatulan ng guilty to doon, wala na. Hindi siya makakatakbo kahit sa anong level. Hindi siya makakatakbo ay even president, president position. Ngayon mga kababayan ko, malalaman natin yan. And the solution na pinakamaganda doon mga kababayan ko na gawin ni Buday, eh before June eleven, mag-resign ka na. File a resignation letter and then boom. Para matapos yan. Tama? Mga kababayan ko? And then mag-prepare na siya for twenty twenty-eight election. Diba? Eh kaso, ang tindi. Tinitignan pa ni Escudero, mga kababayan ko, kung magre-resign o hindi eh. Binigyan pa na mahabang oras para makapag-isip eh. Mga kababayan eh, di ba? Imagine that, binigyan pa na mahabang oras ni Chiz Escudero si Buday para mag-resign. Kasi pag napa-impeach ka na, wala na magagawa yung mga kasama mo. And then boom. Kaya ngayon, nagkukumahog yung Duterte, uh, Duterte Bulok. Di ba? Yung Duterte Block. Nagkukumahog sila ngayon na magpakalat ng pirma para iurong na yung impeachment. Di ba mga kababayan ko? Yun na nga, kahit maurong pa siya, tuloy pa rin po ang impeachment, may kaso pa rin siya. But ang tanong dito mga kababayan ko, makakatakbo pa rin siya for presidency. Ganun kadali yun, mga kababayan ko. Ngayon, pag na-impeach ngayon si Buday, yun tablado ang, pagka, ang pagiging pangulo niya.
Ayun ang pinakamaganda doon, mga kababayan. Pero eto, at least ito mga kababayan ko, nabigyan natin ng linaw yung pinapakalat ng mga D D S. Pinapakalat ng uh, mga D D sheets, mga kababayan ko, na kung ano-ano sa social media, yung mga pinagtititi, pinagbababanat nila kay presidente, yung mga pinagbababanat nilang ganito. O ngayon nalaman nyo na na kahit magsumbong pa si Buday sa korte, wala na ring mangyayari. Excuse, wala na ring mangyayari, mga kababayan ko. It's too late para gawin pa nila yan. Kaya mga kababayan, abangan natin yung susunod na kabanata kung saan dadamputin itong si Buday, <laughs> mga kapatid. Kung magre-resign nga ba si Buday o lalaban siya, mga kababayan ko, it's gonna be make it bloodbath. Ika nga niya. So yun ang aabangan natin sa impeachment o sa pagre-resign. Ako po si Biyahe ni Koy, mga kababayan ko. Huwag kakalimutan mag-follow, like, comment, share, and subscribe. Okay?